Ito mga lodi, oh. Araw ng mga puso, madaling araw. Yung mga taong ayaw lumaban ng patas. Ayan, umatake po dito sa lugar namin. Bale, nakunan po ng uh, cellphone yung aming kapitbahay. At tingnan nyo po dito sa may bandang three twenty-one ng madaling araw, ayan na po siya. Pumasok, nakala mo po talaga taga rito sa amin. Ayan po. Grabe. Tumitingin-tingin pa siya. Ayan. Sputing, ang laki ng katawan. O, tumingin pa dun sa loob. Hirap ma-identify nito mga lods dahil nakamask, nakasombrero. Biruin mo yan mga lodi, oh. Kung titingnan ko po talaga siya. Ano eh, ang porma niya eh. Parang hindi mo po talaga mapagkakamalang mangdedekwat ng cellphone. Ayan oh. Ayan mga lods. Sa cellphone ko mga lodi medyo hindi ganun kaklaro, pero dito sa C C T V medyo kitang-kita yung ano ng mukha niya. Kaya nga lang naka-face mask. Ayan, pumasok na siya dyan mga lodi. Ayan, pumasok na siya dyan. Grabe, ayun. Dahan-dahan na siya doon. Hmm. February fourteen. Wala siguro tong pang ano eh. Pangregalo sa kung sino man yung minamahal nito, kawawa ka, day. <laughs> Ayan. Hindi marunong lumaban ng patas. Laki-laki ng katawan. Diba? Yung iba nga dyan, wala na yung mga paa. Hindi makaano yung mga kamay dahil may problema. May mga bulag, pipi, o bingi. Yung iba dyan may mga kapansanan talagang matitindi pero nagtatrabaho naman para mabuhay ng marangal. Pero eto mga lodi, titingnan mo yung kanyang itsura, postura, astig eh, no? Hindi mo talaga mapagkakamalang magnanakaw. Ayan, gumagapang na siya dun. Ang galing mga lodi. Bakit ko nasabi magaling? Dahil nasa loob po yung cellphone, dinukot daw po niya. Charger na lang daw po yung tinira, nakabitay na. At ang nakakatawa pa dito mga idol ah. <laughs> Depektibo na po yung cellphone na yun pero talagang pinatos niya pa rin. Grabe. May ano na daw po yung diferensya na daw po yung cellphone na yun.
Ayan, tingnan nyo dito, lalabas na yan mga lodi, saglit lang. Nahirapan siguro siya sa pagdukot nun. Pero nakuha niya pa rin. Ayan na, lumabas. Unang beses lumabas. Pumasok ulit mga lodi, baka meron pa kasi daw. Ayan, pumasok ulit. Ayan, lumabas na naman. Ayan siya oh. Hindi mo mapaghahalataan talaga na ano, Lods, na magnanakaw siya. Ayan oh. Ayan, may tinitingnan niya pa yung cellphone kung okay eh. Ayan, babalik pa yan dito. Babalik pa. Hanap pa ng mabibiktima. Tingnan mo yung itsura, Lods ha. Tingnan niyo yung itsura. Ayan oh. Oh. Postura yung damit eh. Yung ano eh. Hindi mo pa pagkakamalan talaga na magnanakaw siya. Ay, naku po. Sana mga gantong tao, mga lodi, mahuli to mga ganto. May isa pang C C T V footage doon sa kanto mga lodi. Mas malinaw yun doon kasi may ilaw po yun banda doon. Ito talaga problema dito sa amin, yung entrada madilim. Wala po talagang gusto magparaya ng ilaw <laughs> dyan. Ayan, ako lang po yata nag-solar dito yung mga lodi. Ayan, kaya medyo maliwanag dito banda sa akin. Kaya hindi po siya nagtangka pumasok dito dahil maliwanag po yung sa amin. Doon po talaga, ban-, dyan po banda kung saan po siya nagnakaw. Ah, dyan po yung medyo madilim. Ayan po mga lodi, lumaban kayo ng mga patas yung mga ano, yung mga mandedekwat dyan. Kawawa naman yung nawala ng cellphone, no. Ayan, hanggang dito lang po mga lodi. Salamat.